Anong home court home court advantage na yun ng China? Sa loob ng tatlong dekada, naka-score na ulit tayo ng championship match sa Asian Games, kaya biyaheng finals na tayo mga ka-atletiko. Hirap na hirap ang Gilas Pilipinas sa buong laro, pero hindi nagpadaig ang Philippine National Team laban sa host nation na China sa makapanindig balahibong semifinal match nila sa twenty twenty-three Asian Games. Si Justin Brownlee na naman ang umalagwa para maisalba ang koponan mula sa pagkatalo, para makapag-uwi ng panalo sa kauna-unahang pagkakataon mula pa noong taong nineteen ninety. Mahilig talaga tayo sa isang lamang, no? Nagtapos ang laban sa isang comeback play ng Pilipinas at naipanalo sa score na seventy-seven to seventy-six. Pero naka-good vibes ang pinakitang tibay at lakas ng loob ng ating koponan, kaya ang sarap panoorin ng crunch time plays nila sa mainit na salpuhang ito. Lamang ang China sa halos buong game at sa huling tatlong minuto ay lamang pa rin ang China sa score na seventy-six to sixty-seven. Pero umapoy ang kamay ni Justin Noypi nang gumawa siya ng back-to-back threes at kinumpleto ang ten to zero run ng koponan ng Pilipinas para magpatahimik ng home crowd. Kung gaano natameme ang Chinese basketball fans ay ganun naman kalakas ang hiyawan ng mga Pinoy sa arena at sa mga bahay-bahay sa Pinas dahil ang isang tres na pinasok ni Brownlee sa huling twenty-four seconds ng laban ang naghatid sa atin sa championship match. Clutch J B. Nagtapos din siya with thirty-three points, five rebounds at four assists na nagbigay lakas din sa Pilipinas para umabante at makaahon mula sa pagkakatambak na twenty points. Ngayon, ano na ang good news? Dahil dyan, ang panalong ito ay nakakagarantiya na sa mga Pinoy ng podium finish for the first time mula noong nanalo ng bronze ang ating Philippine Centennial Team noong taong nineteen ninety-eight, ang Lupet. Ang score naman ng iba pang kumumpleto ng panalo ng Gilas ay ginawa ni na Scottie Thompson with thirteen points, June Mar Fajardo eight points, C J Perez nine points, Kevin Alas five points, Chris Newsome four points, Calvin Oftana four points at Ange Kouame two points sa pangunguna ni Coach Tim Cone. Samantala, makakabanggaan ulit natin ang Jordan sa final match ngayong Biyernes. Nanalo kasi sila sa kanilang semifinals game laban sa Chinese Taipei sa score na eighty-seven to sixty-two. Yun nga lang, kung ire-replay natin ang mga pangyayari, hindi pa rin nakakaisa ang Pinas sa Jordan na tumalo sa atin sa group stage ng torneo. Ang kanilang star player at P B A best import na si Rondae Hollis-Jefferson na gumawa ng twenty-four points noong laban natin ay nananatili pa ring tinik na kailangan tunawin. Bukod dyan, nandyan ding nakabara ang mga gwardyang sina Freddie Ibrahim at Sammy Bizay na walang takot na sumasalaksak sa ating depensa. Pero sigurado namang pag-iisipang maigi ng malupit na utak ng laro ng si Coach Tim ang mga game plan, strategy sa pagpasok ng players at adjustment sa laro para makalusot naman sa malakas na koponang ito.
Kailangan muling gumawa ng himala at manalig ng buong puso kasama ang mga bawat Pilipino. Dahil nga sabi ni Coach Tim, to the Filipinos, this is all for you. Iba ang saya, di ba? Sino ang mag-aakala na aabot tayo rito matapos lang ang labindalawang araw na preparasyon para mabuo ang team? Manalo man o matalo, saludo ang lahat sa inyo, Gilas Pilipinas. Kayo mga ka-atletiko, naniniwala ka bang lintik lang ang walang ganti? Sa tingin nyo ba ay makakabawi tayo sa Jordan at makukuha na ang kampyonato? Ikwento nyo na yan sa comment section.